Parang ang puti-puti ng skin niyo po.
Bali, may sakit po ako. Alam niyo po, gusto ko po magtrabaho. Kaso nga lang po, walang tumatanggap po sa akin kasi may sakit ko po.
Isa siyang mangangalakal. Ang pangalan niya ay Zenaida, pero Neng ang tawag sa kanya or Ate Neneng. 45 years old, taga Barangay Kalimag, GMA, Cavite. Alamin natin ang kanyang storya, kung paano at bakit ganito ang kanyang sitwasyon.
Mapapansin niyo po yung bahay nila, mga kababayan. Pakita mo yung bahay nila. Bukod tangi. Nagbubukod tangi, siya na lang yung parang napag-iwanan sa lugar na to. At kung makikita mo, talagang wala nang ayos, parang hindi ko alam, hindi ko mawari, kayo na po ang husga kung ano, parang nakakaawa nga naman yung bahay nila, napag-iwanan na. Pero syempre, hindi natin alam kung anong dahilan at kung ano nga ba ang nangyari. Samahan niyo po ako, mga kababayan, alamin natin ang kwento ng kanilang buhay. Mga kababayan, si Rich Ann po, siya po yung kapitbahay ng taong tutulungan natin. Kaya salamat po kay Ma'am Rich Ann, ha? So, papasukin na namin. Okay. Andyan ba siya?
Apo, nandiyan.
Tao po. Ano pangalan niya, ate?
Nining po.
Nining. Ate Neng? Tao po. Ate Neng. Kayo po si Ate Neng?
Opo.
Ayan. Ay, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Kumusta po kayo?
Okay naman po.
Oh. Bali, ano? Bali, may lumapit sa amin. Kapitbahay nyo yata yon na pinapapasyalan kayo. Hello, Ate Neng. Ayan, kumusta ka?
Okay naman po.
Oh, eto po ang bahay nyo. Ilan kayo nakatira dito?
Tatlo lang po.
Tatlo. Ano, sino-sino yung mga kasama mo rito?
Si Joy, si Michael, tsaka ako.
Ano mo sila?
Mga kapatid ko.
Ah, mga kapatid. Oh, pwede ba kaming tumuloy?
Sige po, pasok po.
<laughs> Mga kababayan, pasok po tayo, samahan nyo kami para makita natin ng lubos yung bahay ni Ate Neng. Bakit, Ate Neng, bakit madilim?
Solar lang kasi yung ilaw namin.
Ah, solar lang. Ano to? Asan ang magulang nyo po?
Wala na.
Ah, wala na. Ate Neng, ilang taon ka na po?
45.
45. So, yung mga kasama mo rito, mga kapatid mo po. Anong hanap buhay nyo po?
Nag-aano po, nagkukuha po ako ng mga bote. Ayun po, binibenta ko po sa kapitbahay po namin.
Ah, namumulot-mulot ka ng bote.
Opo.
Yung mga kapatid mo, anong hanap buhay?
Ay, yung kapatid ko si Joy, walang trabaho. Tapos, yung kapatid ko po, ano po, sa construction po, minsan may trabaho, minsan po wala.
Upo ka, Ate Neng.
Ay, upo po kayo.
Ah, upo. O, sige.
Ay, dito na po kayo.
Upo tayo, mga kababayan.
Kasi masikip po dito.
Ate Neng, relax ka lang ha.
Apa.
Mga kababayan, si Ate Neng parang nininervyos. Huwag po kayong nervyosin.
Ah,
Wala ka naman sakit sa puso.
wala naman po.
Okay, relax ka lang, te.
Sige po.
Oh, wag kang kabahan, ha? Ano lang, pumunta lang kami rito dahil nilapit kayo ng kapitbahay ninyo, nakalimutan ko na yung pangalan.
Apo.
Baka daw sakali, kaya nandito kami. Kaya wag po kayong kabahan.
Ah, sige po.
Maipagkwentuhan lang. Okay lang po ba?
Ah, sige po. Sige po.
At saka, Ate Neng, naka-video po tayo. Okay lang ba yung pag-usapan natin? I-upload namin sa YouTube.
Sige, sige po. Sige po.
Okay lang. O, sige. Sige, upo tayo para ma-relax ka.
Sige po, upo po kayo.
Oh, okay. Ayan. Ate Neng, itong bahay na to, napansin ko. Matanong ko lang, wag mo sana mamasin, ba't ganito kagulo?
Eh, ano po eh, hindi pa po kami nakakapaglinis eh. Tsaka ano po, yung mga ano po ng sa kapatid ko po yung panganay.
Ate Neng, may asawa ka ba?
Wala po.
Ay, dalaga ka pa. Tapos 45, bakit hindi ka nagkapag-asawa?
Wala po. Oh. Eh, wala po eh. Lahat po na ano ko, iniiwanan ako.
Lahat ng...
Sige, boyfriend ko, iniiwanan ako.
Bakit?
Ewan ko po sa kanila.
Pero iniwan ka sa lahat.
Hmm.
Ang ganda mo naman, tapos bakit?
<laughs> Ewan ko po sa kanila.
Ang puti. Ah, bakit parang ang puti-puti ng skin niyo po?
Bali, may sakit po ako.
Ah, may sakit ka.
Tapo.
Ano sakit mo, ma'am?
Vitiligo po.
Ano yun?
Yung ano po, melanin po ng balat ko namamatay na po. Yung balat po na brown.
Oo.
Yung ano po ng kulay, namamatay na po siya.
Ah, dati hindi ganyan ang kulay mo.
2012 pa po ako na ito meron.
Dati ganito ang kulay mo, hindi totally puti.
Mm-mm.
So, nung namatay ang melanin,
Ayun, nagiging puti na.
puti na. Hindi ba napa-check up yan?
Nagpa-check up po ako pero ang mahal po ng mga ano, gamot.
Magamot?
Ano po, 1,000 na po. Yung cream po, 180, 200 na po siguro ngayon po. Tapos yung cream, yung oil po, 700.
Pero anong nararamdaman mo sa sakit na yan?
Wala naman po, Makati lang.
Wala. Makati? Oh. So, ibig mong sabihin, yung reason na yon kaya hindi ka nakapag-asawa?
Tsaka po ano, makapagtrabaho.
Ay, hindi ka rin makapagtrabaho?
Hmm. Hindi nakakahiya po eh.
Bakit? Ah.
Alam ko na, yung dati puti-puti na dot-dot pa lang.
Opo, opo.
Pag tumatagal, ha?
Dumadami po siya. Pag halimbawa po, kinamot ko kung, diba, brown po.
Mm.
Kasi kakamot ko dun sa, ano, meron.
Mm.
Ayun, pag kung saan ko po kinamot, magkakaroon po siya. Dadami na po.
Ano yun, nakakahawa ba yan? Ay, ikaw lang meron.
Hindi, ako lang po meron.
Ano yun, namamana?
Hindi, ako lang to. Sa init ng araw, hindi kasi ako nagpapayong dati.
Ate Neng, pwede bang ikwento mo sa akin yung buhay mo? Bakit ganito nangyari? Bakit magkakasama kayo? Dito ba kayo natutulog?
Hindi, ay karto naman kami dun.
Ay, ito meron pa. Okay. Pwede ba ikwento mo sa akin ang buhay mo?
Ah, ako, ano, itong buhay namin, mahirap.
Mm.
Tapos yung namatay po yung mga magulang namin, wala po kaming, ano, pambayad sa ospital. Mahirap po, nanghihingi-hingi lang po kami sa mga kamag-anak namin na meron. Ayun po, binibigyan po kami. Tapos, minsan po, yung kapatid ko, si Michael, ano po, may trabaho, wala trabaho, tapos meron ulit, tapos wala na naman.
Ilan kayo magkakapatid?
Anim po kami.
6.
Tapos namatay po yung panglima.
So ilan na lang kayo ngayon?
Lima.
5 na lang.
Yung kapatid ko.
So kumusta naman ang buhay ninyo nung nabubuhay pa yung nanay tatay nyo?
Mahirap din.
Mahirap din.
Kasi mama ko, ano, nangangatulong. Tapos sa tatay ko naman sa construction din. Sa init ng araw po, ganun. Nandun po siya sa init.
Nakita kita kanina, nang pag-unang tingin ko sa'yo, akala ko mayaman ka kasi antisay-tisay mo.
Kala ko,
Tapos maganda. No? Ba't umiiyak si ate?
nalulungkot po ako eh. Kasi naalala ko po yung mga magulang ko eh.
Mm.
Kasi po pagka napag-uusapan yung mga magulang ko, naiiyak ako eh.
Bakit?
Maano po ako, madali po akong umiyak.
Mm.
Kasi ako po yung nag-alaga sa kanila eh, sa ospital eh.
Mm. Bago sila mawala.
Mama ko dyan namatay.
Ah, dito? Gaano ba kahirap pinagdadaanan ninyo ngayon?
Mahirap. Kasi minsan walang pagkain. Pagka walang trabaho yung kapatid ko.
Hindi ka ba namasukan? Kasi ikaw 40, ilang taon ka na?
45.
Hindi ba kayo naghanap ng trabaho?
Naghanap na ako, kaso nga lang, ayaw kong tanggapin ng pabrika kasi yung payat ko daw po.
Ah, payat.
Tapos, may ano, yung balat ko.
Mm. Pero hindi naman nahalata yung sakit mo sa balat kasi unang tingin parang kulay mo na yan eh, no?
May goiter din po ako.
Ah, may goiter din.
Sa loob lang.
Ah, nasa loob.
Alam niyo po, gusto ko po magtrabaho. Kaso nga lang po, walang tumatanggap po sa akin kasi may yung sakit ko po. Natatakot po sila sa akin.
Tapos, ano, marami po kasi akong sakit kaya hindi po nila ako tinatanggap. Nangunguha na lang po ako ng plastic tapos bote na gin. Pambili po dun sa pang ano po, pang benta po.
Sa ganda mong yan, sa puti mong yan, mangangalakal ka.
Hmm.
Naniniwala ba sila sa'yo mangangalakal ka?
Opo, hindi naman po, ano, sukatan yung itsura. Eh, bakit po? Hindi naman po nila kami binibigyan ng pera, pagkain sa araw-araw.
Mm-mm. Kasi unang tingin ko sa'yo, nung sinabi ng kapitbahay mo na nangangalakal ka, kaya kanila inilapit sa akin, sabi ko parang hindi totoo dahil hindi ko alam na may sakit ka pala.
Opo, may sakit po ako. Ano, vitiligo po, tsaka ano, may goiter po ako sa loob.
Pero pag binigyan ka na kayo ng 100, paano i-manage yun? Anong mabibili kung isang linggo ka mo pa?
Lucky Me po.
Lucky Me.
Mm.
Yun ang pag-ulam nyo.
Mm. Minsan, mangga. Ginagamit, ginagawa po namin ulam.
Mangga tapos bigas.
Ayun nga po, bigas. Minsan kalahati. Minsan,
Napaka-importante talaga nandyan ang ating mga magulang, no?
opo. Nakakalungkot nga po eh. Kasi po.
Ibig sabihin, nung buhay pa yung mga magulang mo, may sakit ka na.
Mm.
Inaalagaan ka nila.
Opo, opo.
Alagang-alaga ka.
Mm. Sila po yung bumibili ng gamot sa akin. Ngayon po, wala pong bumibili ng gamot sa akin. Kaya po, hinayaan ko na po yung balat ko magkaganito. Nakakalungkot nga eh. Tsaka ano, dati po, may nagtatrabaho para sa amin. Ngayon, kami-kami na lang po ang dapat magtulong-tulong para ano, may pambili kami.
Para mabuhay.
Opo.
Pero sobrang hirap, no?
Opo.
Iba yung pagmamahal ng magulang. Ang magulang talaga, gagawa at gagawa ng paraan para sa mga anak.
Oo nga po eh.
Kayang tiisin ang lahat. Ang magulang natin, mga kababayan, lahat titiisin. Mapakain lang ang kanilang mga magulang. Pero sa sitwasyon ni Ate Nining ngayon, mga kababayan, napakahirap kasi dahil sa sakit niya, hindi na siya nagkaroon ng pamilya, hindi siya nagkaroon ng anak dahil sa kanyang pinagdadaan ng sakit. Ayan, pasensya na kayo mga kababayan, walang bintana itong bahay nila, madilim kasi wala rin silang ilaw.
Mm. Wala po. Wala po.
Ayan. Pero nasa gilid po ito ng kalsada, kung mapapansin nyo, bibilis ng mga jeep. Ayan. So ate, laban lang tayo, no?
Opo.
Ito yung sinasabi na pakamamahalin natin yung ating mga magulang dahil pag nawala na sila, doon mo mararamdaman, marirealize kung gaano talaga sila kaimportante.
Opo. Yun nga po eh.
Sige ate, laban lang tayo, huwag tayong mawala ng pag-asa. Alam mo, sabi nila, habang may buhay, may pag-asa.
Opo.
Kung ano man ang dinadanas natin dito sa mundong ibabaw, sige lang, laban lang. Hindi natutulog si God.
Opo.
Alam niya kung anong hirap, alam niya kung anong pinagdadaanan mo. At may kasabihan pa, kung napapagod ka na, kung nahihirapan ka sa sitwasyon mo, tumingin ka sa paligid mo at makikita mo, mas maswerte ka pa pala dahil may mas mahirap pa sa'yo.
Opo. Opo.
Sakit mo ate, sa balat lang, pero kumpleto ikaw, nakakita ka, nakakapaglakad ka.
Opo.
Pero may mga kababayan pa tayo dyan, wala silang sakit sa balat, pero walang paa, walang kamay, mas mahirap. Kaya yun yung kasabihan na tumingin ka sa paligid mo, may mas mahirap pa.
Opo.
Kaya laban lang tayo, lagi lang tayo magpipray.
Opo.
Kasi gagawa at gagawa ang paraan si God. Gagamit siya ng ibang mga tao para mas makatulong as long as nagtitiwala tayo kay God.
Opo.
No? Wala kaming dalang bigas, sayang.
Okay lang po.
Ay, may bigas ako, pero sana pagbalik ko madalhan kita, no?
Ah, sige po.
Pero ito, may bibigay ako 5,000, pambiling bigas.
Salamat po.
Bili kayo ulam.
Opo.
Magluto kayo sabaw, nilaga para tumaba ka, ate.
<chuckles> Oo nga po, eh, payat ko nga po eh.
Ah? O, 5,000 galing sa Daddy Frankie yan.
Salamat po. Salamat po.
Kaloob yan ng Panginoon para sa inyo.
Thank you po, kuya.
Walang anuman. Kung may pagpasasalamatan tayo, unang-una si God, na?
Opo.
Kasi masaya ako, natagpuan ko kayo.
Opo.
At pasalamat din ako sa kapitbahay ninyo, nakalimutan ko pangalan, na inilapit niya kami. Ay, nilapit niya kayo sa amin. Naglakas loob siya, nakausapin kami na tulungan daw kayo.
Opo.
Kaya kami nandito ngayon. Kaya thank you talaga kay God. Kasi araw-araw ginagabayan kami ni God para mapuntahan yung mga kababayan natin kagaya nyo. Pero ate, wag mo sanang mamasamain, no?
Opo.
Kunting ligpit sa bahay pa.
Opo, opo.
Baka mamaya may sawa na dito eh.
<chuckles> May ahas po sa ilalim.
Ah, oto butas. Oh, tignan mo baka makagat tayo sabihin. Baka makagat kayo, ha?
Opo.
Mag-ingat kayo. Ha?
Salamat po.
Oh, ligpit natin tapos paggawa ng bintana para hindi kayo nasusupukit.
Mainit nga po eh, kasi wala po siyang ano, kisame.
Walang ventilation. Opo. Sige ate, hindi na kami magtatagal.
Sige.
Maraming maraming salamat.
Salamat po.